Ayan pala itsura. Pupunta kami ngayon ng ano, CONCEPCION TARLAC. Ayan. Meron, meron kaming uh, pupuntahan doon. Ayan, kilala ba ninyo yan kung saan to?
For today's video, malapit na kami sa palengke ng CONCEPCION TARLAC kung saan yung aming pupuntahan.
Nandito na kami sa, ano, sa Concepcion at malapit na kami sa palengke. Mga ilang minuto, nandun na rin kami ngayon guys. Tagal ko na na hindi nakikita to ah, for how many years? Sa tinagal na mga panahon na, ano, na marami na rin nagbago dito sa Concepcion. Nasa palengke na tayo ng Concepcion guys. Na-miss ko rin tong ano na to, tong lugar na to.
Ito na kami at nag-aantay ng sundo papuntang Barangay Santa Monica. Sa lugar na ito, dati dito kami nagtayo ng negosyo. Gusto ko lang makita ulit kung ano na ang itsura. Papunta na kami sa Barangay Santa Monica.
Na-miss ko tong lugar na to guys. Lalo na papunta doon. For, for almost fifteen years na hindi ko to nakita. Oh, Yahoo! Nakapamasyal din!
Medyo malayo-layo din ang aming pupuntahan doon. Siguro nasa twenty to twenty-five minutes ang biyahe. Dito na kami ngayon sa Barangay Santa Monica, kung saan nakatira dito si Habibi Joey T V o si Joey Rodriguez. Malapit ko nang makita ang aking buddy na si Ciree.
Kaya nga pala ako nagpunta dito para pasyalan ko lang yung aking body bago man ako bumalik ng ano ng uh, ng abroad sa Doha, Qatar. Kaya gusto ko lang talagang makita siya bago ako was ah, ano ako balo, ano ako balo. <laughs> Ano ako balo eh. Ano ako kilala? Ano ako kilala mo? Ano ako kilala?
Medyo may katandaan na rin siya kaya di na rin niya makilala.
Ayan po si Ciree. Bago siya.
Si Ciree na dating alaga ko doon sa Doha, Qatar, na dinala ko siya at kasama ko pag uwi ko dito sa Pilipinas.
Ano, ito na balo.
Binalik ko lang siya sa kanyang dating amo. Bago ako bumalik ng abroad, kailangan ko talagang magpaalam sa kanya.
Actually, asing nga mo eh. Ganun na. Alam ba ninyo guys, ito ay na-miss ko rin tong <laughs> dinadaanan ko dito. Kung saan na uh, dito kami na ano na <laughs> nagpupunta sa, sa ano sa Santa Monica.
Dati nakamarkindasan.
Ayan. Oh.
Anak man. Nakapuljanti, kang makapuljanti.
Magtaka kayo kung bakit walang background. Kadahilanan na nakakahagip siya ng music at sadyang inalis ko para hindi tayo magkaproblema. Sa video na inyong mapapanood after mag for good sa abroad sa Doha, Qatar, si Kuya Joey Rodriguez, ito ang naging kabuhayan niya dito sa kanilang lugar, ang puguhan. Matutunghayan niyo dito kung papaano niya pakainin ang kanyang mga pugo.
Eh, hindi sayang yung pagpunta namin dito guys. <laughs> Ay si Jay. <laughs>
Ang pamangkin ni Kuya Joey na si Jay Rodriguez na dating ex-abroad sa Doha, Qatar na kasama ko rin siya doon.
Welcome, welcome. Di di.
God bless.
Ba? Hindi hindi kakain mo?
Na. Ay, natin niya feng shui tatang ko. Wala, nagiging
Oh, yeah, real talk. Oh, si Jay. Nandati sa Doha, Qatar. Ayan yung itsura niya ngayon. Oh.
Sa oras na ito, kailangan na namin umuwi ng Angeles City dahil this oras na at malayo pa ang biyahe namin pa pauwi ng bahay. At magpapaalam lang talaga ako sa aking buddy na si Ciree. Sige na, Ciree, magpapaalam na ako sa iyo. Sana lagi kang magiging good boy dyan ha, huwag kang magiging pasaway. Mamimiss kita. Bye!